Sup mga katumana, birthday nga ng kapatid ko kaya siya ay ko-content natin ngayon. Napagtripan niya lang naman mamingwit sa ating Azolla and Duckweed Pond.
Welcome to Tumana T V.
Nakita ko nga itong kapatid ko na parang may gagawin kababalaghan. Kaya tinanong ko siya kung ano gagawin niya. Mamimingwit daw siya. Wala daw kasi siyang nahuling isda sa ilog kaya itetesting niya kung effective ba yung nahiram niyang bingwit. Kaya ayan, agad-agad na siyang tumayo para testingin yung bingwit niyang malupit. Dito nga pala niya yan guys, tetestingin sa Azolla Pond number two ko. By the way guys, malakas nga pala kumain yan. Sadyang ganyan lang yung katawan. Baka sabihin niyo pinapabayaan namin. So ayan, pumesto na nga siya at ayan si tatay. Mukhang duda sa anak niya. Sa isip-isip siguro eh, baka naliligaw na ng landas yung anak niya kasi ganito na yung mga trip. Pang out of this world ba kumbaga. Nangangawit na nga si Dikong pero wala pa rin siyang nahuli kaya ayan. Pagdesisyonan niya na itigil niya na yung kanyang bisyo ay este lumipat na ng pwesto. At dito nga siya nagtungo sa aking Azolla Pond number one. Hindi nga titigil to hanggat wala siyang nahuhuli kaya sige, pagbigyan na natin yung trip na ito. Ganda ng ngiti ah, mukhang confidence siya ngayon na may mahuhuli siya rito. Guys, naglalagay nga pala ako ng hito sa ating mga pond para hindi pamahayan ng insekto or ng butete na salot sa ating azolla or duckweed. Butete guys yung tawag sa amin sa mga anak ng palaka na kulay itim. In English, ang tawag sa kanila ay tadpole. Kinakain kasi nila yung ugat ng azolla at ng duckweed kaya ayon, hindi sila nakakalagong mabuti. Buti na lang may hito yung mga pond natin para sila yung kakain sa mga tadpole na yan. And double purpose din dahil yung tae ng hito naman yung magiging pataba ng azolla at ng duckweed natin. Next video guys, papakita ko kung ano yung pinapakain namin sa aming mga hito. Ayan guys, nakahuli na si Diko. Talagang tuwang-tuwa siya. By the way, happy birthday ulit. Maraming salamat sa panonood mga tumana. Please follow and share. God bless!